Kayo mag-operate. Ha? Dadaan ko dito mamaya. Sarado mo na yan. Problema nga, pare, dapat hindi nga kayo dito. Tingnan mo, kaka-traffic-traffic.
Oh, balagbag ng balagbag pa, oh.
Balagbag na balagbag, hindi kami makadaan. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Oh, one Luna tayo ha.
Nasa kalye na kayo eh. Eh!
Ay, kuya, kukunin niyo to. Panganap buhay ko to eh.
Opo. Kasi inyo ba to? Oo. Oo, alam ko. Galing kay Kong yan eh. Ang problema, sabi ni Kong, pag hindi nagagamit sa tama, kunin.
Hindi, magtitinda po ako eh.
Oo eh, bakit nasa kalye?
Merienda po maghapon.
Mamaya na, sige, sige. Mamaya. Bakit bawal? Kanina ba yan?
Opo, kanila po yan kasi.
Ito, kanina to?
Hindi namin alam yan. Pinag-usapan lang namin. Kasi pag sinabi ko,
Eh, kaysa naman nandito pa. Alin?
Alalagay ko na lang po.
Mga lona nyo. Mga lona babae, hindi naman ilagay ito. Eh. Yan na, na.
One Luna ang pinaka-location natin. Papunta ng uh, Pritil.
Ayaw ba? Tanggalin mo nga dyan, pag sabihin. Kasi ang utos ni Kong, eh tingnan mo naman, ang ito. Ibibigay natin kay Kong yan.
Wala po may-ari.
Oo, yung mga, mga ganyan.
Yung mga boot, yung mga sagip, ano niya, ano. Pero may seminar kasi yun eh.
May seminar yan eh.
Oh, na kailangan na. Alam naman ni Kong yun. Kaya talagang gano'n na.
Oo. Ang sabi, pagka daw hindi nilalagay sa tama, ibibigay sa iba. Yung mas masino.
Oh.
Tama.
Mas marami naghihintay oh, na mabigyan ng ano iba.
Oo.
Nadali na yon, yung boot na yon.
Wala nga siya eh. Tingnan, tingnan nyo ginawa nyo perwisyo. Kaya nga, tingnan mo ginawa nyo perwisyo.
Sir, sa loob.
Ito, ito, kunin nyo. Ha? Eh, bakit nyo dito nilagay?
Pasensya na po, sir.
Tao. Tapos wala pa kayong permit.
Pasensya na po, sir. Sir, pasensya na po. Ilan na lang.
Pare, huwag kayo mag-operate ha. Huwag kayo mag-operate. Ha?
Pasensya na po, sir.
Dadaan ko dito mamaya. Sarado mo na yan. Kabit mo na lang yan.
Sir, pasensya na po. Kakabit na lang po kasi, sir.
Eh, problema nga, pare, dapat hindi nga kayo dito. Tingnan mo, kaka-traffic-traffic.
Oh, balagbag ng balagbag pa, oh.
Balagbag na balagbag, hindi kami makadaan. May sunog pa.
Oo nga po, sir.
Oh, ha?
Pasensya na po.
Kaya, kanino yan? Yung mga yan? Kanino? Kanino? Kanino ba to?
Wala na yata pati pag-asa to, oh.
Sa inyo rin ba to? Yeah, yeah, kanino yan? Kunin mo nga yan. Kunin mo nga. Kunin mo, kunin mo. Kunin mo yan. Ito, kanino to? Problema nila yan. Dapat nga yan, pati yung truck nyo, kukunin mo eh.
May kinuha. Sir, may kinuha pa na yung pati sa loob.
Okay, pakita natin kung gaano ka perwisyo ha. Yung nilagay nila. Yun. Ayun oh. Yun, nakaharang yung truck. Oh.
Sino?
Eh, yan, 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 oh, bakit kayo nag-ooperate? Nang wala kayong permit. Oh. Diba? Ngayon, kinuha sa inyo, gagalit kayo.
Ito kasama mo nasa loob.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Yung nasa loob.
Ayun, sir, ayun. Ay, okay na, okay na.
Ito, ito, kinuha na. Ano, ano yung nasa loob? Asan yung nasa loob na kinuha?
Yan, yan, yan.
Ito, oh, yan lang.
Yung ano, sir, yung pangkabit ko sa
Yan lang, yan lang. Kung ano yung nasa loob.
Wala rin palang permit ito.
Walang permit eh. Wala kayong permit, nag-ooperate kayo dyan eh. Pare!
Oh, tingnan nyo, oh, nakaharang oh. Tingnan nyo yung perwisyo oh. Oh. Wala nang daanan dito. Oh, ito ang ano, maliwanag na perwisyo. Oh. Ayan oh.
General Sukat! Ah, kala ko babanatan si General Sukat dito eh.
Sino?
Ito, eh, General eh. Nandun.
Babanatan niya ako? Ang dami nakapaikot doon.
Oo, puta. Ang sama na ng tingin sa'yo eh. Parang,
Hanggang sama lang ng tingin yun. Hanggang tingin na lang siya.
parang gusto kong lapain eh. Jed, buksan ko, Jed.
Hanggang tingin na lang naman siya eh. Kanino to?
Wala tayo sasakyan. Wala tayo masasakyan.
Pare, paalis mo nga ito. Paalis mo nga ito. Sama-sama.
Wala nang masakyan pero kung wala tong laman.
Tignan mo, oh. Anak ng puta, kinounterflow.
Oo nga, dyan, nakita ko nga eh. Yung isang lane eh. Nang kabilang lane pa ah.
Oh. Yan, yan, yan nga, nag- nag-ooperate, wala namang permit.
Tapos nakaperwisyo pa.
Tapos pag kinuha, nagagalit.
Oh. Nakaperwisyo pa yan. Ayan oh.
Permiso eh, oh.
Perwisyo, perwisyo yun. Ayan oh. Hindi na makadaan oh. Oh, yun, lumuwag.
Ano ba ito? Bakit dito man
Hindi, sir, sa ano lang yan. Ayun lang sana, sir.
Kinain niyo yung dalawang libo. Diba? Ano eh? Taon pa, may sulo.
Sir, pararating lang, sir. Ngayon lang naman siya pumarada, sir.
<laughs> Makatwiran pa eh. <laughs> Kakarating lang doon. Kala mo pambatang ano. Katwiran eh.
Ano ba ito? Nakandula na ito, di ba? Ay, ano to yung...
Organ na, andyan!
Kapa nyo! Ano? Sinabi nyo. Jay, Jay, tulungan mo muna. Asa si Ray?
Doon.
Ha?
Okay, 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 okay.
Hindi na tayo kuha.
Ito muna, atras mo muna.
Tignan mo, pinagkagagawa nila, oh, sa loob ng tatlong taon, ayun na.
Mahirati dyan eh.
Kailangan na. Sino kailangan?
Eh, ikaw.
Yan.
Yan.
Kailangan si General Sukat na.
Bali, ang pagbabalik na.
Tulak, tulak. Para may tali. Ano? Jerry, masyado malapit. Pasok mo muna. Babanggayan. Lagyan mo ng ano, laktaw. Ilis ko pa ng konti, ilis ko pa ng konti.
Gulong ang iangat. Hindi, yung gulong eh. Papatong yung gulong. Hindi ko kasi. Yan. Sige, sige. Okay. Hindi, atras mo, tapos bigla mo talian. Atras mo yan. Eh, oh, talian mo, talian mo dyan. Tapos talian mo dyan, Kuya Andy.
Yan, ha?
Baka na yung tali dyan. Maganda na yung pagkakakamada kanina, nakakalbo na eh.
Wala, hindi pumasok eh. Hindi may ginagawa eh.